Hello eighteen! Welcome back to my channel. Ito na naman. Nominated na naman ang S B nineteen sa pagiging uh, Fan Army Face Off ng Billboard. At uh, last year, last year, twenty twenty-three, ay panalo sila. Ngayon naman taon, twenty twenty-four, ay nominated na naman sila at hindi sila nakakalimutan ng Billboard na isali sa pantimpalak na itong uh, tinatawag na Billboard Fan Army Face Off. At ito nga, maraming listahan ng mga sikat na artista, sikat na singers sa buong mundo, kasama dyan ang S B nineteen. At uh, syempre guys, deserve na deserve ng ating boy band na ma-release sila, makapag-release sila ng kanta internationally, globally, at uh, syempre marami ding tatangkilik dyan ng mga Pinoy, mga ibang lahing uh, eighteen mula sa iba't ibang panig ng Asia at mayroon din sa Europa na tumatangkilik din sa ating boy band. Medyo matagal na rin nagsimula ang Billboard Face Off, I mean Fan Army Face Off, at uh, ngayon lang nakasali yata ang Pilipinas dahil ang S B nineteen ay talaga namang pang world class at pang international ang dating. Sana naman ay magkaroon silang album at mai-release globally at internationally dahil deserve na deserve nila ang makilala pa sa buong mundo sa international music scene. At ito nga ang pinaka-latest, nominated na naman, kasama, kasali ang S B nineteen sa Fan Army Face Off twenty twenty-four. At ang kalaban nila, ang magiging kalaban nila sa ngayon ay si S Z A na lamang na ang S B nineteen ng boto at apat ang papasok. Apat ang papasok sa round one, pasok na nga, at round two, dalawa na lang pagpilian sa apat na to. Kasama dyan ang S B nineteen. Kaya paandarin na natin ang Power of eighteen at Monster Voters para sa ating boy band na S B nineteen. Sa ngayon, sa apat na yan, lamang na lamang ang S B nineteen sa fifty-two point nine percent ang boto nila. Noong nakaraang video ko, andun ang link. I-open nyo at boto na kayo.